Hello, mga kumarites! Galing ako sa piyestahan. Alas 10 na. May pasok pa ako mamaya. Panggabi kasi ako. Namiesta muna ako. <gasps> Bago umuwi. Tapos may dumating tayong parcel. Mag-unbox tayo. Ito yung mga gustong-gusto ko eh. Yung mga mag-unbox ka ng mga padating mong parcel. Yung parang nagbubukas ka lang ng regalo. May in-order kasi ako kasi 'di ba, sabi ko nga sa inyo, nag-affiliate nga ako. Nag-i-invest ako ng magagamit natin sa pag-affiliate para mas maganda yung quality ng mga video natin. So, ito pa lang yung dumadating ha. Madami pa akong in-order. Yan, itong LED magnetic dormitory lamp. Ito yung dinidikit sa taas para mas maliwanag. Kasi dito ako nagse-set up sa kwarto. Papakita ko sa inyo. Diba? Yan. Ayan yung setup ko dito sa loob ng kwarto. Ngayon, ilalagay ko yung ilaw dito. Yan, dyan sa taas ng double deck. Ngayon, tingnan natin kung maganda siya at maliwanag. Kasi ang ginagamit ko lang, mga kumarites, ang ginagamit ko lang na ilaw ito. Tapos dito sa ilaw naman sa kwarto, madilim. Kaya kailangan ko talaga ng ilaw dito sa taas ng aking double deck. Tingnan natin kung maganda siya. 130 plus ko lang siya nabili. And meron siyang kasamang yung ano, ididikit mo siya sa taas, magnetic. Yan. Rechargeable siya, mga kumarites. May kasama siyang rechargeable. Tapos, ayan. Ay, ayun. May ilaw na agad. Pinipindot lang siya, oh. Ay, ang liwanag. Ay, ang liwanag. <laughs> Maliwanag siya, in fairness. Meron tong ano, yung iba may kasamang remote, yung iba naman, ayan, pinipindot lang. So, kakabit natin dito sa taas. Wow, mga kumarites! Look! Tingnan nyo naman, ang ganda. Oh, di ba? Ang ganda. Mas maliwanag na siya. <laughs> I'm so kilig. <laughs> Natutuwa ako kasi, mga kumarites, nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko. Wala lang. Ang ganda na setup ko. Aayusin ko pa yon kasi meron akong in-order na Sintra board. Papalitan ko tong patungan ko ng Sintra board. Tapos yung likod, lalagyan ko din ng Sintra. Tapos, tsaka ko ipapatong tong ito, kinuha ko lang to sa kapatid ko kasi 'di ba sabi ko sa inyo, yung kapatid ko nasa construction. Ngayon, ito ay retaso lang dun sa mga ginawa nila ng Project. Eh di ako, palibhasa may kapatid tayong ganyan, humingi ako. Pero yan ay mga retaso, mga reject na yan. Pinaputol ko lang siya ng pantay-pantay para pwede ko siyang maging backdrop. Aba, kung bibilhin nyo yan sa hardware, mahal yan. Yan, parang anong yan, pan-design. Mahal ang isang haba niyan. O, di ba? Ayan, retaso lang yan. Dinidikit lang to, kaya iyan naghiwalay, natanggal. Pero dinidikit lang yan. Tapos may mga in-order pa ako na flower vase, ganyan. Tapos yung pagpapatungan ng vase na parang placemat, na aesthetic. Papakita ko sa inyo. Ito, mga kumarites, in-order ko din to. Ito yung pinakamaliit na ring light. Ito ay parang nasa 100 plus lang din. Para mas maganda yung lightning natin, di ba? Meron ka ng ilaw dito, may ilaw ka pa doon. Ewan ko na lang kung hindi pa maging maganda ang quality ng video natin. Lalagay ko na lang sa yellow basket kung saan ko yan in-order. Tsaka ito. So, yun lang. Bye! Tutulog na ako. Antok na ako.
So, ayun nga mga kumarites, kinabukasan dumating na tong in-order ko na Sintra board. Medyo malaki na nga yung in-order ko, pero tama lang dahil nga hindi naman ganun kalakihan din yung space natin sa loob ng kwarto. Pero kung wala naman kayong budget para dito, eh pwede naman kayong mag-shoot sa labas dahil maganda nga rin ang lightning doon. Yun nga lang minsan naulan. Ayan mga kumarites, ipapakita ko sa inyo yung final output natin.
Mga kumarites, <clears throat> sumasabit, wait lang. <laughs> So, ayan mga kumarites, kita nyo naman ang ganda ng background natin. So, ayan, di ba? Hindi halata na nandito lang tayo sa loob ng kwarto. Sino mag-aakala na nasa kwarto lang tayo? So, kung ikaw ay mag-TikTok affiliate, mas maganda talaga na mag-invest ka rin sa mga gamit para mas maganda yung quality ng video natin. So, ang mga nabili ko pa lang so far, mga kumarites, syempre itong product na ipopromote natin. Tapos, ito talaga mga kumarites, ginagamit ko yan ha. Napabili lang talaga ako ng madami kasi nag-sale. O, TikTok Pay Later yan ha. Baka akala nyo, cash. Nag-sale talaga siya nung 9/9. Pero hindi ko pa siya nung 9/9 na order. Bali, nag-sale talaga siya. Ito, 170 plus to or 150. Nakuha ko lang ng 123, ganyan. Itong serum. Tapos yan, umorder na din ako ng sabon. Tapos itong toner nila kasi malapit na maubos yung toner ko. So, magsuswitch na tayo ng Dermo Republic kasi nagustuhan ko siya kasi ano din siya, sa mga mild ang face lock.
Pwedeng-pwede siya. Tapos, so far, ang nagagastos ko pa lang dito eh ditong product. Tapos, bumili ako nitong Sintra board. Ito ha. Nung una talaga, balak ko i-illustration board lang. So, nagtingin-tingin ako sa TikTok kung ano yung mga ginagamit nilang pang-backdrop. Ang ginagamit pala nila ay yung Sintra board. Ito ay 3 mm lang, kaya medyo manipis. Ito, mapapansin nyo. Ganito lang siya kanipis. Pero may mas makapal pa dito, yung 5 mm. Pero syempre, pang-backdrop lang naman natin yan. Kaya, ayan yung in-order ko. Hindi ko alam kung ilang inches yan ha. Pero ilalagay ko na lang yung alam nyo na sa comment section. Baka kasi mai-post ko to sa TikTok. Bawal magsalita ng alam nyo na. Tapos, syempre, umorder din ako nito. Kasi, yan. Ito yung LED light na pang dormitory lamp. Ito siya. Magnetic siya. Bali, ilalagay niyo yung adhesive doon, tapos ididikit lang. Tapos meron siyang, ano, tawag dito, pinipindot. So, tingnan natin. Dito siya sa gilid pinipindot yan. Yan. May warm. Yan. Diyan tayo sa maliwanag. Di ba, kala mo nasa studio? Tapos ito, matagal ko na tong in-order, tong ring light na to. Ginabok na nga dito sa kwarto kasi hindi ko naman siya masyadong ginagamit. Ngayon, nagagamit ko na siya kasi nga nagsushoot nga ako ng mga video na pang-upload ko nga sa TikTok para maganda yung quality ng video natin. Ayan, itinatapat ko lang siya dyan. O, di ba? Maliwanag. Ang ganda ng quality ng video, lalo na kapag ka maliwanag. Tapos ito, kinuha ko lang to kay kuya. Retaso to dun sa mga pinagawan nila. Eh, mahal to pagka binili mo to sa hardware. Yung isang haba nito mahal. Eh, since meron naman dito mga retaso, nagpaputol ako nung pantay-pantay lang. O, di ba nagamit natin? Ang ganda kaya nito pang backdrop. Ginawa ko siyang ano, sa patungan na lang yung ganito. Kasi pagka nakalagay siya sa likod, natatanggal. Kaya ginawa ko na lang to, patungan. Tapos may mga in-order pa ako na base na panglagay natin sa likod, yan. Tapos may mga bulaklak, may pa-flower vase tayo, hindi pa lang mga dumadating. So ipapakita ko sa inyo mga kumarites yung mga result ng video natin. Gamit lang yan. Dito lang yan sa mini studio ko. Papakita ko sa inyo yung mga nagawa kong video.
Tingnan nyo naman mga kumarites, kitang-kita ang kaibahan doon sa mas maliwanag kaysa sa hindi. Kitang-kita mo talaga yung ganda ng quality ng video, lalo na kapag ka maliwanag. Sinamahan ko na nga lang din ng kaunting edit na natutunan ko sa TikTok University. Sa pag-e-edit pa nga lang ay kailangan mo na talagang samahan ng kaunting effort. At in fairness naman mga kumarites, natutuwa din naman ako sa resulta at kitang-kita nyo naman napakaganda. Ibang-iba talaga yung quality ng video, lalo na kapag ka ang background natin ay puti tapos samahan pa natin ng maliwanag na ilaw. Dahil nga minsan ay hindi naman ako nalabas Ng bahay talaga, dito na lang ako sa loob ng kwarto nagsushoot. Mas komportable din kasi ako dito sa loob ng bahay. Kita nyo naman at cellphone ko nga lang ang gamit ko dito, pero ang liwanag na niya dahil nga sa mga kinabit nating ilaw. Pag kasi, mga kumarites, may maganda kang quality ng video, mas marami kang viewers na mahahatak, ganon. Sa tingin nyo ba, pag malabo ang aking video, panonoodin nyo, di ba hindi? At kung nagbabalak ka nga din na maging isang affiliate, ilalagay ko na nga lang ito sa comment section. O ano pang inaantay mo, i-check out mo na yan.